Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga kababayan natin sa abroad. Ah. Magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga Epifanio supporters. Okay, uh, hindi na po natin patatagalin pa itong ating pag-uusapan. Ano? So, alam naman po natin na mayroon pong mga senador na tila Uh, bumabawi, no? Uh, tila mas uh, okay na sa kanila na ituloy ang impeachment trial laban kay Sara dahil nakita nga nila yung reaksyon ng taong bayan, no, sa ginawa ni Chiz Escudero o sa ginawa ng mga kasama ni Chiz Escudero na proteksyonan itong halimaw ng ating bansa pagdating sa pagnanakaw sa pera ng taong bayan, no? So, may isa pong senador din. So, kahapon, nagpalabas po siya ng kanyang opinion o kanyang uh, kaalaman patungkol po sa impeachment trial, no? So, ba bago ang lahat, mga minamahal ko mga kababayan, siyempre binabati muna po natin ng good morning, good morning ha. Lalong-lalo na po yung mga marites na di makatiis pag walang bagong chismis. O, siyempre, <laughs> binabati din po natin, no, yung mga politikong sang-ayon na gawing legal na, ha, o legal na lang ang uh, korupsyon dito sa ating bansa, no? Lalong-lalo na po yung ating mga senador na sang-ayon din po dito. Eh baka naman gusto ninyong uh, gawin na ring uh, legal, ha, yung pagbibenta ng droga at paghit-hit ng shabu. Ah, baka gusto nyo na rin gawing legal yung panggagahasa. Eh matutuwa po niya si Quiboloy. O, gawin nyo na rin ano, gawin nyo na rin uh, legal yung pagpatay, no, yung pagmasaker. Gawin nyo na rin lahat ng mga ipinagbabawal. Total kayo naman ang masusunod na dyan eh sa Senado, hindi na yung batas eh, di ba? So lubos-lubosin nyo na. O, kayo na yung gumawa ng batas, baguhin nyo yung papabor lagi sa inyo. Ah, lalong-lalo ka na, Chiz. O baka gusto mong gumawa ng isang batas na nagsasabi na ang pondo, ang pera, o, o yung mga Pilipino ay kailangan magserbisyo, o magtrabaho sa inyong mga senador. Baka gusto niyo gumawa ng ganong resolusyon. Ha? Kasi eh, mukhang uh, kayo nang nasusunod eh, kayo na yung uh, konstitusyon, kayo na yung batas. No? Gusto nyong higitan yung uh, uh, kataas-taasang hukuman, no? So, ganun pa man, eh, baka gusto nyo ring uh, gumawa ng batas na uh, may parusang bitay sa mga taong tapat. Ha? May parusang bitay sa mga taong hindi kurap. May parusang bitay sa mga taong hindi mamamatay tao. Baka gusto niyo gumawa ng ganung batas, no? Kasi mukhang baliktad na yung mga utak nyo dyan eh. Baliktad na yung mga ano nyo, mga kaalaman na nalalaman ninyo, no? Oh, baka gusto nila. <laughs> Oh, siyempre pag nawala na yung uh, pagkagawa sila ng batas na okay ng shabu sa bansang ito, aba, matutuwa si Michael Yang at si Alan Lim, no? So magdiriwang talaga yung mga drug lords na tuta aso ni Rodrigo Roa Duterte, pamamamayagpag na naman dito, di ba? Oh, lalong-lalo na itong si ano, gawin niyo na rin ano, baka gusto niyo na rin gawing uh, uh, batas na okay na, ha? Ang uh, pagpasok dito ng uh, Pogo na may kasamang uh, mga masasamang aktibidad. <laughs> Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, wala, eh, nataon tayo sa panahon nila Chiz na puro tulongges ang naging. Pero sa bagay, tatatak ito eh. Tatatak ito at magiging ano ito, halimbawa din ito na nagkaroon minsan sa buhay ng mga Pilipino o sa istorya ng bansang ito, nagkaroon tayo ng mga pinakatulongges, hayop, demonyo, gago, siraulo na mga naging senador. No? Talaga. So, alam nyo, kasalanan din ng mga Pilipino yun eh. Dahil hindi sila marunong mag-analyze. Mahina yung ano, basta ang kanila, ah, kababayan ko to, ano ko to. Ay, hindi ganun. Hindi ganun ang ano doon. Hindi porket kababayan mo, pag mali na eh, kampi ka pa rin. Maling, maling ano yun, maling prinsipyo yun. <laughs> Okay. Dumako po tayo sa sinabi po ni ano no, Tolentino. Alam mo, nanghihinayang nga ako sa taong to eh. Uh, siguro kinulang ng uh, o hindi naman kinulang dahil kahit may pera naman to, alam ko hindi naman to mamimili ng boto. Eh siguro eh, natalo siya dahil nga sa nitong ng eleksyon na ito, 'di ba? Nakita nyo nga doon sa Cebu. Ha? <coughs> Excuse me po. Milyon-milyon, ha? Daan-daang milyon po ang uh, ipupuslit sana papunta ng uh, Maynila. Ang pagkakaalam ko, uh, yung pera na yun ay sobra. Hindi na pala, hindi pala yun ang uh, pinakaano. May mas malaking pera pa pala na na dinala sa Cebu para gamitin nung tumatakbong uh, ano, tumatakbong gobernadora, no? O, nakalaban ni Gwen. Yun pala ay tira-tira na lang, hindi pala yun mismo ang uh, ibi, eh, ano yun ay ibibigay sana sa Manila dahil sobra. Dahil na uh, balita ko, ang dinala di, dinala sa diyan sa ano sa Cebu, hindi ako nagkakamali, ay nasa mahigit uh, kung di ako nagkakamali, mga nasa fifty billion pesos, no? fifty billion. So yun yung tira doon sa fifty billion na uh, dinala ng uh, mga Chinese, kasi fifty billion na yon, yun ay pera ng China. So ngayon, para manalo si Sara sa Cebu, o yung mga tao ni Sara, yung kaalyado niya, yung gobernadora, eh yun, ginamit yun para matalo si Gwen Garcia, no? So, alam naman natin na pera-pera ang labanan ng eleksyon. So balita ko doon mismo sa lugar ni Tolentino, bagamat taga doon siya, eh natalo pa rin siya dahil nga sa uh, biro mo ba naman eh, kada isang tao, eighteen mil. Ikukontra mo doon kay Tolentino na walang ibibigay kahit piso. O siyempre, yung utak ng mga Pilipino, pera-pera, hindi nila naiisip na yes, oh, hindi nga nagbibigay si Tolentino ng pera. Pero yung mga proyekto naman, sana makita nila na napapakinabangan nila araw-araw. Yung pera nila, sila lang makikinabang yan at hindi si Tolentino at hindi rin yung ibang tao. Sila-sila lang. Diba? Pero yung pera na ginagastos o ginagamit ni Tolentino sa mga proyekto niya dyan sa Bicol, napapakinabangan magmula sa pinakabata, matanda, pati nga patay, napapakinabangan yun eh. Saan ba dumadaan yung buro, yung ano, pag hinahatid sa huling hantungan, dun, sa kalsada pa din, sa mga proyekto pa din. Diba? So, alam naman natin, kaya nga malakas ang loob ng mga Duterte dahil alam nila na mga Pilipino, pera-pera lang katapat niyan. Kaya malakas ang loob ng bansang China na sakupin tayo hindi sa pamamagitan ng gera, kundi sa pamamagitan ng pera. Dahil alam nila na mga Pilipino ay sadya talagang ninety-nine percent na mga mukhang pera. Pero hindi naman lahat. Alam ko naman na mayroon pa rin naninindigan sa prinsipyo, no? So, ayon po kay Tolentino, no? Kayang-kaya daw na tapusin ng Senado bilang mga impeachment court, na ang paglilitis ng kaso ni Sara Duterte sa loob lamang po ng ano, ng nineteen days o labing siyam na araw simula sa June, itong June eleven. Yan. So, ito'y uh, diinan po niyang sinabi kahapon sa D Z B B, ha? Nang siya po ay hingan ng opinyon sa usapin ng impeachment trial laban po dito kay uh, Sara Duterte. Malinaw na sinabi po niya Pwedeng-pwede daw, ha? Sabi niya, pwedeng-pwede talaga tapusin ng Senado yung impeachment trial, ha, ni Sara kung gugustuhin nila. Sabi niya, no? Sabi pa nga niya, nothing will prevent the nineteenth, uh, nineteenth, uh, nineteenth Congress, ha, from adopting a rules of procedure for an expedited impeachment trial. No? Kayang-kaya talagang tapusin, sabi niya. Kayang-kaya talaga, kung mamadaliin nila yan, kayang-kaya talagang tapusin niya sa loob lamang ng nineteen days o nineteen days kung gugustuhin nila. Malinaw po yan, mga kababayan. So, kung iintindihin po natin, ha, kung uunawain po natin mabuti yung sinabi po ni Tolentino, mukhang ang lumalabas dito mali ay malinaw po. Ano? Mga tamad o inutil itong ilang senador dyan sa Senado. Ha? Mga inutil, mga tamad, ayaw mapagod. So, kung ganun, para sa akin lang ano, sayang lang yung pinapasweldo ng taong bayan sa mga inutil na senador na katulad nila. Nila Bato, number one dyan si Chiz, Bong Go, Imee, yung mga ano dyan. Sabagay, umaatras na si ano eh, medyo maano si Cayetano, di ba? Sayang lang yung ginagastos natin. Sayang lang yung pinapasweldo natin sa kanila o sa mga katulad nilang mga, mga tamad. Eh kaya naman palang tapusin niya sa loob lang ng nineteen days, ba't ayaw nilang gawin? Di ba? O baka tinawagan ni Sara si Chiz <laughs> at sinabing, huwag mong, huwag mo akong istorbohin sa pag, uh, kumbaga sa, uh, kumbaga sa paggagala ko dito, ha, sa dahig. Huwag mo akong iistorbohin. Ah, nag-i-enjoy pa ako dito sa paggastos ng pera ng mga tangang Pilipino na napapaniwala ko pa rin sa aking kasinungalingan o sa aking pagpapanggap o sa aking pagdadrama. No? O, baka sinabihan din ni Sara si Chiz na, oh, huwag kang mag-alala, Chiz. Gawin mo lang lahat ng magagawa mo dyan para mapigilan o mapospone o maano na yung ano ko, impeachment ko dyan. Eh, huwag kang mag-alala. Pagdating ko dyan sa bansa, may pasalubong ka sa akin. May gantimpala ka sa akin. Ang tanong, magkano? <laughs> Yan lang yun eh. Napakasimple, no? O, baka naman sinabihan din ni Sara, ah, ayoko, ayoko. Huwag mo kong papagurin, Chiz. Ayoko mapagod. Ah, ay, siyempre, di ba? Ayoko mapagod. Papagurin niyo ako eh. Alam ko naman na matatalo ako dyan dahil sa ebidensya eh. Di ba?
Oh, kaya ewan ko lang, ah, talagang umaapaw ang kawalangyaan. Masasabi talaga natin kawalangyaan, kahayupan, kagaguhan, pagtatraidor. Alam nyo, ang sino mang, para sa akin, Pilipino ang hindi sumunod sa batas ay nagtatraidor, ah, at nag, ah, kumbaga, eh, kumakalaban sa batas. Dahil sa ginawa ng mga senador na ito, lalong-lalo nito ni Chiz na may alam naman sana sa batas at kilalang matalinong abogado, ito'y klarong-klaro, ah, na pagwawalanghiya, pambabastos sa konstitusyon ng ating bansa. Nakakahiya, isang matalino pa naman, isang matalino pa man ding abogado ang gumawa nito. Nadala siya sa sulsol o baka nadala siya sa kanyang takot o baka nadala siya kay Heart, kasi balita ko talagang ang, uh, si Heart ang isa sa pinakaano dito, inaaway niya si Chiz. Alalahanin mo, may utang na loob tayo sa mga ano, may binigay sila sa atin. Eh, sana malaman natin yun kung ano yun, kasi mukhang halata naman eh na mas pinaboran talaga ni Chiz yung kahilingan ni Sara sa pamamagitan ng mga ulupong nito. Siyempre, hindi naman si Sara mismo lalapit sa kanya. Sila Bato, sila Bong Go, kasi yun ang kasama nila doon. Eh, malaya yung makalapit sa kanya. Kasi pag si Sa-, pag si Sara lumapit sa kanya, magiging ano yun. Ah, magiging malaking usapin yun. Kasi kung makikita ninyo, si Ping Lacson nga eh, inisyuhan na pumunta daw, nakipagkita kay Sara, eh, di ba, naging issue ngayon. Pero sabi ni, sabi naman ni Lacson, hindi naman daw totoo. Eh, siyempre, uh, may kasabihan tayo na ang kapatid ng magnanakaw sinungaling. Pero kung totoo mang hindi talaga siya pumunta at nakipag-usap, eh, marami namang paraan. High-tech na tayo ngayon eh. Facebook, uh, numero ng telepono, o pwede rin mag-utos, di ba? Maraming paraan. Kaya uh, pwede rin na hindi totoo yon, kasi ba't nga naman sasadyain mo na makipagkita para ano, para maging issue. <laughs> Di ba? So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, nagsalita din si Madam Hontiveros tungkol dito. At nakita niyo naman ano yung kanyang uh, naging uh, pinakapunto sa kanyang sinabi. Para tayong ginagawang basketball court o ginagawang bola, no? Yung uh, usapin patungkol sa impeachment trial ni Sara na kung saan dinidribble na dinidribble, ayaw i-shoot, puro lang dribble. So sa basketball, kapag puro ka lang dribble, eh may minutes yan, no? Pagkalagpas ka na sa minutes na uh, binibigay sa'yo para hawakan yung bola na yan, eh tutunog yung uh, ano nila doon para sabihin na ano ka na. <laughs> Bitawan mo na yan. Mukhang, uh, mukhang hindi mo kayang i-shoot. Ngayon, kung hindi kayang i-shoot ng mga senador dyan, yung uh, impeachment trial na yan, eh, magkakagulo talaga. Diba? Naalala ko noon doon sa P B A, nagkagulo dahil sa bola, no, na hindi hindi ma-shoot. Eh, di ba? <laughs> Nagrambulan yung mga supporter ng kabila. Oh, di ba? Kung di ako nagkakamali, eh, San Miguel yun at saka Pure Foods. <laughs> Yan ang matitinding ano noon, no? So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, sa sinabi pong ito ni Tolentino, malinaw na po sa atin. Kasi may kasabihan tayo eh. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. So malinaw na nagdadahilan lang itong si Chiz Escudero at ginagamit lang yung kanyang pagiging uh, abogado para po linlangin ang mga Pilipino. Malinaw po yan. Klarong-klaro naman na gusto lang niyang linlangin ang mga Pilipino na walang alam sa batas nang sa ganon ay mapaniwala niyang okay lang. Pero salamat sapagkat high-tech na rin tayo ngayon na ikukumpara natin o nababasa natin, nakikita natin kung ano at gaano katotoo yung sinasabi ni Chiz base sa nakasulat sa saligang batas. Dahil dyan, malinaw o malinaw pa sa tubig na hindi nadadapuan ng hangin yung kasinungalingan ni Chiz. So, sa totoo lang nakakalungkot. Maliban na sinasayang lang nila yung pinapasweldo natin sa kanila. Nakakalungkot kasi mukhang walang aasahan na maganda o maayos o tapat na serbisyo ang mga Pilipino sa mga taong katulad nila. Nakakalungkot. Kaya nakikita ko mukhang magtitiis ang mga Pilipino sa loob ng tatlong taon sa mga senador na ito. Magtitiis tayo, magtsatsaga tayo, magpapasweldo ng daan-daang libo bawat isa sa kanila sa loob ng tatlong taon na wala naman tayong napapakinabangan at wala tayong maayos na nakikitang serbisyo mula sa kanila. Sapagkat sila yung uri ng mga senador na kayang-kayang gawing robot, kayang-kayang gawing mga aso na sunod-sunuran sa kagustuhan ng iisang politiko na mayroong nahahakot na trilyon-trilyon mula sa taong bayan na binabayad naman sa kanila para pagkakitaan nila. So ang nagiging labanan dito, kapangyarihan, at pera. So kahit may kapangyarihan ka, kung wala kang masyadong maraming pera, tatalunin ka ng pera. Kaya naniniwala ako na ginagamit ni Chiz ang kanyang kapangyarihan para lamang magkapera na magkapera kay Sara. At ito namang si Sara, ginagamit niya ang kanyang pera, no, para tabunan ng kanyang kasalanan. Ginagamit niya ang kanyang pera para magamit ang kapangyarihan ni Chiz. Kaya, kaya tulad ng sinabi ko, ang kalaban ng mga Pilipino ngayon ay pera. Ang kalaban ng mga Pilipino ngayon ay yung kapangyarihan na pinagkatiwala natin sa kanila. So para tayong kumuha ng martilyo at pinukpok sa ating ulo. No? Yan ang nakikita ko. Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, nandiyan na yan. Ang pinakasusi na lang ng lahat ng ito para sila ay mawala sa pwesto, may kapangyarihan tayong magkaisa, isigaw, may kapangyarihan tayong magpababa ng mga nasa gobyerno sa pamamagitan ng ating pagkakaisa. Kung nagawa ng mga Pilipino noon, <coughs> excuse me po, napatalsikin si Erap dahil sa kanyang pang-aabuso, sa kanyang kapangyarihan, si Gloria sa kanyang sa kanyang uh, uh, pang-aabuso, eh mas kaya po natin, lalong-lalo na eh klarong-klaro po na sapat ang ebidensya. Sobrang sobrang ano po ng ebidensya, sobrang linaw po talaga. Kaya nga po nag, nagtataka ako, anong sinasabi ni Marcoleta na wala daw basihan. So hindi ba basihan pa sa kanya yung four hundred plus na tao na hindi matukoy, hindi malaman kung sino ba talaga itong mga to? Hindi pa ba sapat kay Marcoleta? Ha? Yung katiwalian ni Sara sa DepEd para sabihin niya na hindi, walang batayan? Hindi pa ba sapat yung six hundred billion, ha? Na kung saan natuklasan na hindi ginastos ni Sara? Kaya nagtataka ako kay Marcoleta at nagagamit pa niya ang reliyon niya. Grabe. Gamit na gamit ng isang walangyang politiko yung kanyang reliyon at akala nila tama si Marcoleta. Nauutusan sila eh. Kasi ang nilalapitan ni Marcoleta yung pinuno niya eh. Yung mga, yung mga membro naman sunod-sunuran lang. Pero hindi nila alam na sa maling landas sila. No, imbis na si Marcoleta ang magsabi, sige ituloy yan ang impeachment trial para magkaalaman. Para sa ano yan, para sa ikakalinaw ng lahat. Pero hindi. Siya ang humaharang. Bakit kaya?
O baka naman mas malaki yung gantimpala na ibinigay sa kanya ni Sara kaysa kay Chiz. Kaya ganun. Di ba? So ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, naniniwala pa rin ako na matagal man o sa madali, mananaig pa rin ang katarungan. Mananaig pa rin ang hustisya. Mananaig pa rin ang sigaw ng taong bayan. So, muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.